Isa pong maganda at masayang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Pagpasensyahan niyo na po ha kung tayo po ay maglalagay uli ng kwento dito sa ating YouTube channel dahil napakadami po nating narrated na kwento po dito ng mga nakaraang taon, ng mga 2021, ganon. Pero dinilit ko po lahat ng kwento kasi gusto ko po sanang mag-concentrate na lang sa Word of God at sa iba pa nating content. Kaya lang, meron po tayong mga dating subscribers na mahilig po sa kwento at hinahanap po nila yung ating kwento. Pero patuloy pa rin po ako nagsusulat sa aking Facebook, ganun din sa aking FB page ng mga kwento dahil nasanay na rin po ang aking mga followers sa aking mga isinusulat na kwento. Hinahanap na po nila yan at nagre-request pa sila kung ano ang tema ng kwento. Kaya ngayong gabi, mga kaibigan, ay nawa po ay <laughs> magustuhan niyo po itong kwento na aking isinulat. Isa po sa mga isinulat kong kwento. At nawa yung nag-request po na ating kaibigan, ang isa po sa aking mga subscriber, nawa po ay magustuhan niya ang bagong kwentong ito. Matagal-tagal na rin po na wala akong kwento na inilalagay dito sa ating YouTube channel. Kaya mga kaibigan, sisimulan ko na po ang isang kwento na aking isinulat. Wala po tayong background music. Sabi ko nga po, wala pa tayong pambayad sa ating background music. Ang kwento pong ito na aking isinulat ay pinamagatan ko po itong Ang Lihim at Duwag na Mga Pag-ibig. Bata pa si Cheryl noon, ngunit nasanay na siya na laging maraming tao sa kanilang bahay. Kilala niya lahat ang mga kaibigan at barkada ng kanyang mga kapatid na lalaki. Nakita din ni Cheryl ang pagiging malapit ng mga kaibigan ng mga kapatid niya sa kanilang mga magulang. Kaya ang tawag nga ni Cheryl sa kanila ay Kuya. Ngunit mabilis na lumipas ang mga taon, nagdadalaga na si Cheryl. Mula nung siya elementary pa lamang, ay sanay na siya sa barkada ng kanyang mga kuya. Napansin niya na tatlong barkada na lang ng mga kuya niya ang madalas na pumupunta sa kanilang bahay. At lumipas pa ang mga buwan at araw, ay nasa second year na si Cheryl. At napansin niya, isang barkada na lang ang madalas na pumupunta sa bahay nila. At kuya pa rin ang tawag ni Cheryl. Araw ng Sabado noon, walang pasok si Cheryl at sa unang pagkakataon ay nakipagkwentuhan si Cheryl sa kanyang Kuya Edward. Sabi ni Cheryl kay Kuya niya Edward, "Bakit pabalik-balik ka dito sa aming bahay? Wala naman na sina kuya. Nagtatrabaho na sa Maynila. Bakit pabalik-balik ka pa?" Hindi sumagot si Edward. Tumitig lang sa mga mata ni Cheryl at maya-maya ay nagsalita uli si Cheryl. Sabi pa niya, "Alam mo Kuya Edward, nagkakaedad ka na. Dapat sa'yo may asawa ka na." Ngunit sumagot na si Edward. Sabi niya, "Kasi alam mo, pangga, may pinapalaki pa ako sa tingin. Kaya hindi pa ako nag-aasawa. Pero bayaan mo, pag ready na siya at magtatapat din ako. Tapos sasabihin ko sa'yo kung sino siya." Ngumiti lang ng bahagya si Cheryl, sabay tapik sa balikat ng kanyang Kuya Edward. At sabi niya, "Sige kuya, diyan ka muna ha at ako'y maglalaba pa kasi Sabado ngayon, maraming labahan. Tsaka maghuhugas pa ako ng mga kinainan natin." Ngunit sabi ni Edward, "Ako na lang ang maghuhugas, pangga, sa mga kinainan natin. Maglaba ka na lang." Nang araw na iyon, ang unang pagkakataon na nagkausap at nagkakwentuhan ang dalawa. Walang kaalam-alam si Cheryl ng mga oras na iyon na siya ang babae na tinutukoy ni Edward na kanyang pinapalaki sa tingin. Mula pa ng first year high school, si Cheryl ay napansin na ni Edward ang kakaibang ganda ni Cheryl. Kaya bumuo si Edward ng isang plano na hindi siya lalayo kay Cheryl, aalagaan niya ito ng tingin o aalagaan niya sa tingin hanggang sa makagraduate sa high school. Mabait si Edward, maasikaso sa mga magulang ni Cheryl, magkakasundo talaga sila at masaya sila kapag nagkukwentuhan. Ngunit mas maasikaso si Edward kay Cheryl at lagi niyang pinapaalalahanan ito. Sabi niya na huwag munang makipag-boyfriend at huwag ding makipagbarkada ng sobra. Mag-aral ng mabuti at maging mabuting anak.
at maging mabait na estudyante. Natuwa naman si Cheryl, pakiramdam niya ay may kuya pa rin siyang kasama at napakabait. 10 taon ang gap ng edad nilang dalawa. Tahimik na tao si Edward, hindi masyadong nagsasalita, patingin-tingin lang, pasulyap-sulyap lang. Madalas ay sinulsulyap-sulyapan lang din siya ni Cheryl. Dahil kapag hindi nagsasalita o nakikipagkwentuhan ang kanyang kuya Edward sa kanya, ay hindi rin niya ito masyadong pinapansin. Minsan, tinanong ni Edward si Cheryl. Sabi niya, "Pangga, huwag kang magalit ha, kasi may itatanong lang sana ako pero huwag ka talagang magagalit." Ang tanong ni Edward ay ganito, "Sino ang first love mo?" Nagulat si Cheryl sa tanong ng kanyang kuya Edward, pero sinagot pa rin niya. Sabi ni Cheryl, "Oo kuya, meron na akong first love. Kaya lang, atin-atin lang yan ha. Huwag mong masasabi sa mga parents ko kasi wala pa silang alam. Ang gusto talaga nila ay mag-aral lang ako." Kinabahan din si Edward sa sagot ni Cheryl. Maya-maya lang ay may kinuha si Cheryl na larawan at isang sulat. Pinakita niya kay Edward. Sabi niya, "Kuya, eto siya. Basta ha, promise mo, huwag na huwag mo ikukwento kahit kanino. Bawal kasi ako mag-boyfriend hanggat hindi pa nakakapagtapos sa pag-aaral." Tumango ng bahagya si Edward, ngunit malungkot ang kanyang mga mata. Ganon din ang ekspresyon ng kanyang mukha. Mabilis na lumipas ang mga araw, nagtapos na sa high school si Cheryl. At mga ilang linggo lang ay pumunta na siya sa Maynila upang ituloy ang kanyang pag-aaral sa college kasi walang kolehiyo sa kanilang lugar. Lumuwas din ng Maynila si Edward upang patuloy na subaybayan si Cheryl. Taga Maynila kasi ang first love ni Cheryl. Inisip ni Edward na baka lalong magkalapit yung dalawa. Dahil magkalapit lang naman talaga ang tirahan ng first love ni Cheryl at ang tirahan din ni Cheryl. Kinulit ni Edward si Cheryl na gusto niyang makilala ang first love ni Cheryl. Nang araw na yon, yun ang unang araw na pumunta si Edward sa tinutuluyan ni Cheryl kasama ang kanyang mga pinsan. Nakipagkilala si Edward kay Alvin. Si Alvin naman, na first love ni Cheryl, 5 years ang age gap kay Cheryl. May napansin si Edward, masaya si Alvin dahil nasa Maynila na si Cheryl. Ganon din naman si Cheryl, nakita ni Edward na masaya ang expression ng mukha ni Cheryl. Nang mga sandaling iyon, pakiramdam ni Edward ay may sumaksak sa kanyang puso, ngunit naisip niya, wala naman siyang karapatan na ipaglaban ang nasasaktan niyang damdamin dahil hindi naman alam ni Cheryl na may gusto sa kanya si Edward. Ngunit ang hindi alam ni Edward, naramdaman na pala ito ni Cheryl na siya ang babaeng tinutukoy ni Edward, ngunit hindi niya ito binibigyan ng pansin o halaga. Dahil ang turing niya kay Edward ay talagang parang isang kapatid lamang o isang kuya lamang. Halos 5 buwan na hindi nagpakita si Edward kay Cheryl. At halos hindi naman na iniisip ni Cheryl si Edward. Ngunit isang umaga, nagulat si Cheryl sa biglang pagdating ni Edward. Malungkot ang mukha at nagpapaalam kay Cheryl na pupunta siya sa abroad. Sabi ni Edward, nag-iipon siya o mag-iipon siya para mabigyan niya ng magandang buhay at kinabukasan ang kanyang magiging pamilya, lalo na ang babaeng pinangarap niya na makasama sa buhay. Ngunit hindi pa rin niya inamin kay Cheryl. Ayaw din na marinig ni Cheryl pag nagkataon na sabihin sa kanya ito ng kanyang Kuya Edward dahil masasaktan lang ito sa kanyang isasagot. Mga ilang sandali pa ay nagpaalam na si Edward. Ngunit biglang hinawakan sa unang pagkakataon ang mga kamay ni Cheryl. Hinawakan niya ng mahigpit na mahigpit at maya-maya din ay unti-unti na itong binitawan ni Edward. Ngumiti si Edward, sabi niya, "Pangga, wala man lang bang goodbye kiss dyan?" Tumawa naman si Cheryl, sabay sabing, "Ikaw talaga kuya, puro kabiro." Bago umalis si Edward, papuntang Saudi, tinawagan niya si Cheryl, sabi niya, "Pangga, aalis na ako. <clears throat> Basta hintayin mo ako, after 2 years, babalik ako." Ngunit hindi na nakapagsalita si Cheryl dahil ibinaba na ni Edward ang telepono.
Nagpatuloy sa pag-aaral si Cheryl, masaya ang samahan nila ng kanyang first love na si Elvin. Halos hindi na sumasagi sa isipan ni Cheryl ang itinuring niyang Kuya Edward. Lumipas ang halos 2 taon sa mabilis na pangyayari, biglang nag-asawa si Cheryl, hindi sa kanyang first love. Nagkagulo ang buong pamilya ni Cheryl. Nagkagulo din ang pamilya ni Elvin dahil ito'y nabigla. Halos hindi makapaniwala na nag-asawa na si Cheryl at iniwan siya nang hindi alam ni Elvin kung ano ang dahilan. Nagpakalayo-layo sina Cheryl, walang nakakaalam kung nasaan sila. Umuwi si Edward sa Pilipinas mula sa Saudi upang tumulong sa paghahanap, ngunit hindi talaga nila alam kung nasaan si Cheryl. Lumipas ang 2 taon uli, muling nagkita sina Cheryl at Edward. Walang gustong magsalita at si Edward na ang bumasag sa katahimikan. Sabi ni Edward, "Pangga, gaano mo siya kamahal? 10, 9, 8, 7, 6, 5." Hindi umimik si Cheryl. Sabi pa ni Edward, "Anong nangyari sa first love mo? Nagtaksil ba? Sana pangga, ako na lang ang pinili mo." Unti-unting pumatak ang luha ni Edward. Sumagot si Cheryl, "Paano kita pipiliin ng mga oras na iyon? Nagulong-gulo ang aking isipan. May sinabi ka ba? Bagamat nararamdaman ko na noong high school pa ako, pero hindi ka nagtapat. Nakakahiya naman na ako pa ang magtanong sa'yo at magsabi sa'yo. Tapos ngayon, sasabihin mo, sana ikaw ang aking pinili. Alam mo ba ng mga oras na iyon, gusto kitang tawagan, pero inisip ko na baka hindi totoo yung pinaramdam mo sa akin nung hinawakan mo ang aking mga kamay. Ako pa ba talaga ang nagkulang? Ayokong makita na lumuluha ka nang dahil sa hindi mo pagsasabi ng totoo mong damdamin. Kahit lumuha ka man, Kuya Edward, wala nang kabuluhan ang mga luha mong yan." At iniwan na ni Cheryl si Edward.
Nagpatuloy sa buhay, may asawa si Cheryl. Totoong napakaliit lang talaga ng mundo. Sa hindi na naman sinasadya, nagkita sila ni Alvin, ang kanyang first love. Masayang masaya si Alvin na nakita niya si Cheryl. Si Alvin ay isang balikbayan. Natuloy din papuntang Canada. Sabi ni Alvin, "Kung hindi ka masaya sa kanya, sumama ka na lang sa akin. Lalayo tayo yung malayong malayo sa lahat." Ngunit sa inis ni Cheryl, sa sinabi ni Alvin, isang sampal ang pinakawalan niya sa mukha ni Alvin. Naiyak si Cheryl sa galit. Sabi niya, "Anong sabi mo? Lalayo tayo? Ngayon pa talaga na may pamilya na ako? Bakit nakalimutan mo na ba na halos magmakaawa ako sa iyo ng gabing iyon? Nagmamakaawa ako sa iyo na itakas mo na ako. Pero lagi mong sinasabi, Canada, Canada, Canada. Kaysa maayos na kinabukasan. Isa ka ding duwag. Ngayon nasa Canada ka na. Gusto kong itanong sa'yo, masaya ka ba?" Ngunit sumagot si Alvin, "Kahit kailan, hindi ako naging masaya. Paulit-ulit kitang hinahanap. Dalhin mo ang iyong anak. Tatakas tayo kahit saan, basta kasama lang kita." Sinampal ulit ni Cheryl si Alvin. Sabi ni Cheryl, "Itong pakatandaan mo. Iningatan ko ang aking sarili, ang aking buong pagkatao. Lumayo ako sa lahat ng tukso dahil sa iyo. Huwag mo akong tignan na gaya ng isang masamang babae na kayang sirain ang pagkatao dahil sa isang lalaki. Parang nakalimutan mo na kung paano mo ako nakilala." At patakbong umalis si Cheryl palayo kay Alvin. Hindi naman nagawa ni Alvin na sundan pa si Cheryl. Muling nagpakalayo-layo sina Cheryl kasama ang kanyang sariling pamilya. Lumipas ang 6 na taon, nabalitaan niya na pumanaw na si Edward. Nag-iisa, hindi na bumalik sa abroad mula nung nagkita sila ni Cheryl at nagpabaya ito sa kanyang sarili. Hindi rin nagkaroon ng sariling pamilya hanggang sa ito ay nagkasakit at namatay. Lumipas uli ang 38 years na napakahabang taon. Nabalitaan ni Cheryl na pumanaw na ang kanyang first love, si Alvin. Ngunit para kay Cheryl, ang mga pumanaw na ay naging bahagi na lamang ng isang kwento sa kanyang buhay. Mga kwento ng kahapon na unti-unti nang nabaon sa limot. Walang pinanghinayangan si Cheryl sa lihim na pag-ibig at sa duwag na pag-ibig. Nagpatuloy si Cheryl sa kanyang buhay bilang may bahay, bilang nanay ng kanyang mga anak, at bilang mabuting asawa. At dito po nagtatapos ang ating kwento, mga kaibigan. Nawa po ay nagustuhan ninyo. Muli, isa pong magandang gabi sa inyong lahat.